Ayan guys, thank you so much Hospital W C C sa inyong um, napakahusay na pag-aalaga sa pasyente at uh, matitindi talaga yung gamit nyo. Maraming salamat po. Uh, kung sa uulitin po, ayaw ko na pa bumalik dito. Sana gabayan ako ng Panginoon na hindi na ako magkasakit uli. At uh, iingatan ko na yung sarili ko. Salamat W C C, salamat sa doktor ko, salamat sa mga sa nurse, at salamat syempre sa bed, ito.
Siyempre, wala akong ibang pasasalamatan kundi ang ating Panginoong Hesus na siya po ang uh, nag-aalaga sa aking buhay at siya po ang uh, iniisip kong nagpagaling sa akin. At yung mga gamot na yun is ang uh, hinipo niya para ako ay gumaling na. Maraming salamat po, Panginoon. Thank you, Lord. Sa aking mga anak, maraming salamat. Sa aking uh, asawa, thank you so much sa, sa aking mga kaibigan, sa mga nagdasal na ako ay gumaling na. Thank you so much po sa inyong lahat. Hindi ko na maisa-isa. Alam mo, ang vlogger, hindi na maisa-isa. Ang daming kwan yan. Kumbaga, sabi nga, sabi nga is, uh, uh, tawag dito, famous. Pero hindi ko naman sinasabi akong famous. <laughs> Pero salamat po sa inyong lahat sa nagdasal sa akin. Thank you so much. Maraming salamat. God bless you all. And I love you all. Thank you po. Mwah! Mga tugang ko, maraming salamat sa inyong paggabay sa akin, sa pagpayo at sa lahat na pag-aalala sa akin. Maraming salamat. Aalis na po ako dito sa ospital. Hindi, hindi na ako babalik dito. Dahil sa inyong mga pagpapaalala. Maraming salamat sa lahat ng kapatid ko po. Sa inyo, hindi ko na isa-isahin. Baka may makalimutan ako. May magtampururots pa. Kaya ito, thank you so much po sa inyong lahat. I love you all. Pauwi na po ako sa bahay. Iwanan ko na tong hospital na to. Bye-bye. Maraming salamat po sa inyong lahat.
Mahirap kasi.
Training?
Oo.
Kasi yung mga babasahin pa.
Ang daming minamemorize and reading.
Pauwi na ako. Paalam, Walled City. Hindi na kita babalikan kahit kailan.
May follow-up check-up ka?
Hindi, hindi na ako magkakasakit. Yan. Paalam. Salamat naman, syempre.